Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pumanaw na ang kalihim ng Department of Migrant Workers na si Susan Toots Ople. Kinumpirma ng pamilya ni Ople at ng DMW na payapa siyang pumanaw bandang alauna ngayong hapon sa edad na 62. Humihingi ng panalangin para sa namayapang kalihim, gayon na rin para sa kanyang pamilya ang kagawaran ng DMW. Matatandaang nag-wellness leave si Ople noong Hulyo matapos magkasunod na namatay ang dalawa niyang kapatid na sina dating Hagonoy Bulacan Mayor Felix Ople at dating mamamahayag na si Blas F. Ople Jr. dahil sa sakit na lung cancer. Samantala, sumailalim rin sa operasyon para sa stage 2 breast cancer si Ople noong 2020. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. si Ople bilang Migrant Workers Secretary sa simula ng kanyang administrasyon. Bago ito, itinatag niya ang Blas F. Ople Policy Center and Training Institute na ipinangalan niya sa kanyang ama para kumalingan sa mga overseas Filipino worker. Siya ang unang Pilipino na sumapi sa Board of Trustees ng United Nations Trust Fund for Human Victims of Human Trafficking. Kilala si Ople dahil sa kanyang matapang at pursigidong pagsusulong sa karapatan ng mga OFWs. Dapat bawasan ng Pilipinas ang pagdedepende nito sa pag-angkat ng krudo para mapababa ang presyo ng produktong petrolyo. Mungkahi ni Rino Abad, Director ng DOE Oil Industry Management Bureau, na mas makabubuti para sa bansa na pag-aralan at i-develop nito ang lokal na pagkukunan ng langis at natural gas. Puna ni Abad, inaangkat ng bansa ang 100% ng kailangang krudo nito pero nasa 300,000 bariles lamang ng langis ang kinukuha nito. Para mabawasan ang pagdedepende sa pag-import ng langis, kailangang simulan ng mga kontrata para sa oil exploration tulad ng nasa West Philippine Sea at Bangsamoro Region. Iminungkahi rin ni Abad ang pagsusulong sa paggamit ng hybrid type at electric ng mga sasakyan para mabawasan ang konsumo sa gasolina. Ani Abad, target ng DOE na gawing mahigit 50% ang bahagi ng renewable energy sa sektor ng enerhiya sa bansa. Patuloy ang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo simula na mag-anunsyo ang Organization of the Petroleum Exporting Countries o OPEC na magbabawas ito ng supply. Balak ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na ipatupad ang road sharing sa mga bike lanes sa EDSA.
Ayon kay MMDA Acting Chair Don Artes, hindi umano gaanong nagagamit ang bike lane sa EDSA. Dahil dito, pinag-aaralan nila na payagan na rin ang mga motorista na dumaan dito, lalo pat isa sa mga hamon ay ang malaking bilang ng mga motorsiklo sa EDSA. Nasa 165,000 na motorsiklo na ang dumadaan sa EDSA araw-araw base sa pinakabagong datos mula sa MMDA Traffic Engineering Center hanggang 17 ng Hulyo. Bukod sa road sharing, pinag-aaralan na din ng MMDA ang pagbuo ng mga elevated walkway at bikeway sa EDSA mula sa Guadalupe sa Makati City hanggang Cubao. Higit sa 600 persons deprived of liberty ang pinalaya mula sa Zamboanga City Jail ayon kay Jail Superintendent Xavier Solda. Sa isang panayam, sinabi ni Solda na congested na ang Zamboanga City Jail. Anya, aabot sa higit 2,000 preso ang nagsisiksikan sa nasabing pasilidad. Simula Enero nitong taon, nasa 600 na umano ang mga presong napalaya sa ilalim ng Paralegal Service Program. Samantala, 60 preso na ang kanilang napagtapos sa elementarya at high school. Nagsasagawa din sila ng mga pagsasanay para sa mga preso, partikular na sa agrikultura at iba pa na maaari nilang magamit sa paghahanap ng trabaho sa oras na sila ay makalaya. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.